Isang magandang at mapagpalang umaga sa ating lahat. Ito ang aking talumpating tula na pinamagatang Wika Limutan. Ilang taon na rin ang nagdaan mula nung inulila ang bansa ng ibang bayan. At tanda-tanda pa nga ang peklat nung sinabi nilang dukha lang tayo sa mata ng iba. Pero kahit ganoon, tumayo pa rin tayo upang mapagtagumpayan ang pagsubok na ito. Gamit ang salita ng wikang Pilipino, susulong tayo. Sa paglipas ng taon, ang dami nang nagbago mula nung kilalanin ng ibang lingwahe ng ibang tao. Mukhang ito na nga ang batayan ng talino kapag meron kang ng salitang ito. Anyong haseyo. Hindi masama ang pag-aralan ng salita ng iba. Ang masama doon, mas nakalimutan mo nang unahin ang wikang pinagtanggol ka. Kaya't mahal kong Pilipinas, mahal ka ba talaga ng bayang nakatira sa'yo? Ang dami mo nang nagawa pero nakakatawa ka pa rin sa hindi iba kundi sariling bayan mo. Kaya't ito lang yung masasabi ko sa'yo. Kaibigan, Pilipino ka at hindi ka banyaga, may dugong bughaw ka na lumalaban para magpatagumpayan. Para tayong isang gasera na nagbibigay ilaw sa bayang nabalutan ng makulimlim na ulap. Isang bundok na gustong tumaas para abutin ng hinahanap. Isang munting bangka na sinusulong ang malabarkong alon sa karagatan, mapakita lang ang isang araw sa gitna, tatlong bituin na kumakatawan sa bayan natin. At ito ang Pilipinas. Sabi nga ni Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay mas higit pa sa amoy ng malansang isda. Datapwat, ito lang yung masasabi ko sa iyo. Huwag nating unahin or hayaang isulong ka ng mga taong tumaligsa ng ating bayan. Kaya kaibigan, Pilipino ka, Pilipino tayo. At ito lang yung masasabi ko. Mahal kong Pilipinas, mahal ka na rin ng mga anak mo. At yun lang po at maraming salamat.